Ang mapanghulang mga pananaw ni Padre Pio ay nag-aalok ng di kumukupas na karunungan at patnubay sa mga mananampalataya na naglalayag sa mga pasikot-sikot na sitwasyon ng modernong mundo. Ang kanyang mga hula tungkol sa mga mangyayari sa hinaharap, ang mga babala tungkol sa mga espiritual na hamon at mga pananaw sa banal na pakay ng Diyos ay patuloy na umaalingawngaw sa mga naghahanap ng katotohanan. Ang propetikong regalong ito ni Padre Pio ay nagbibigay daan sa kanya na mahulaan ang mga mangyayari sa hinaharap na may pambihirang katumpakan na kadalasang nag-iiwan sa mga nakapaligid sa kanya ng pagkamangha sa kanyang mga pananaw. Mula sa mga natural na sakuna hanggang sa mga pangdaigdigang kaguluhan, ang mga hula ni Padre Pio ay sumasaklaw sa malawak na hanay ng mga paksa na nag-aalok ng mga sulyap sa paglalahad ng kasaysayan. Iniuugnay ng maraming mananampalataya ang katuparan ng mga hulang ito sa banal na kaugnayan at espiritual na pag-unawa ni Padre Pio, na tinitingnan ang mga ito bilang mga tanda ng kanyang kabanalan at pagiging malapit sa Diyos. Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang kwento tungkol sa nakabibiglang hula ni Padre Pio sa isang Irlandes na nagngangalang Jim Connolly. Halina kayo at tutukan ang ating istorya ngayong araw. Huwag bibitiw! Nang bumisita si Jim Connolly, isang Irlandes kay Padre Pio noong 1966, 1966, higit pa sa nakapanglulumo ang mga balitang natanggap niya. Minsan na niyang pinag-isipang maging pari at napakarelihiyoso niya. Siya rin ay nabighani kay Padre Pio at itinuring ang kanyang sarili bilang isang deboto. Ang lahat ay humantong sa pagbisita ni Jim sa San Giovanni Rotondo, kung saan siya ay pinalad na mapakinggan ang kanyang kumpisal ng estigmatikong praile. Ang nangyari sa kumpisal ay pinakakaiba. Sinabi ni Padre Pio kay Jim na noon ay may edad na 23 or 23 years old na siya ay mamamatay ng napakabata. Ang pangungusap ay direkta at malinaw. Siya ay hindi kailanman aabot sa gitnang edad or middle age o katandaan. Sa halip, hindi siya magtatagal upang mabuhay. Ipinatong din ni Padre Pio ang kanyang stigmatikong kamay sa ulo ni Jim at ang dugo ay dumikit sa kanyang buhok. Pinutol niya ang hibla ng buhok na iyon at itinago sa kanyang bulsa hanggang sa araw na siya ay mamatay.
So naging relikya iyon para sa kanya. Pagkalipas ng 6 na taon, pinakasalan ni Jim si Patricia. Ang kasal ay naganap sa Italia, malapit sa San Giovanni, sa parokya ng kaibigan ni Jim na si Don Carlo Carino. 2 taon pagkatapos nito, ipinanganak ang anak ng mag-asawa at pinangalanan nila ito bilang Pio Emanuel. Malinaw kahit na sa paglipas ng panahon, si Jim ay nabighani pa rin sa lahat ng bagay na may kaugnayan sa pagiging santo. Walang alinlangan na nabalisa rin siya sa kakaibang hulang iyon. Sinabi ni Jim kay Patricia ang tungkol sa naturang kumpisal at nakakagambalang hula. Hindi alam ng may bahay ni Jim kung nag-aalala siya rito. Di ito bakas sa kanyang muka, bagaman maaari nag-aalala siya sa loob-loob niya, sabi niya. Sa kanyang sarili, hindi siya nag-aalala sa paniwalang walang sino man ang namamatay ng bata pa. Sa tingin ko, mabubuhay sila hanggang 70 o 80 taon, sabi niya. Kung pagbabasihan ng mga nakaraang hula ni Padre Pio, mas makabubuti sana para sa mag-asawa na magdalamhati sa mga masasamang salita ng praile. Ang kanyang mga propesiya ay may kakaibang kakayahan na maging tama. Maraming mga halimbawa ang naitala. Sa isang pagkakataon, pinayuhan niya ang isang napaka-aktibo at malusog na pari na may edad na 52 or 52 years old na bawasan niya ang kanyang schedule at nagbabala sa kanya na ang kanyang buhay ay nakabitin sa isang hibla. Kahit na ang mungkahi ay tila kalokohan noong panahong iyon, namatay ang lalaki pagkaraan ng 4 na buwan dahil sa kanser. Sa isa pang pagkakataon, binalaan ni Padre Pio ang isang batang pari na huwag magplano ng karagdagang pag-aaral at sa halip ay pagtuunan ang kamatayan. Dahil ang lalaki ay may edad na 26 na taong gulang at tila nasa mabuting kalusugan, ang isiping may masamang mangyayari ay di kapani-paniwala. Siya ay di inaasahang namatay bigla, wala pang 3 linggo ang lumipas. Kahit na noong pagkabata ni Padre Pio may katibayan na ang kanyang pambihirang kapangyarihang pangdama. Inilarawan ng isang dating kaibigan kung paano isang araw ang batang si Francesco, ang pangalan ni Padre Pio, ay nasa bukid kasama ang kanyang ama na nagsisikap na maghukay ng isang balon. Ang mga pagsisikap ng ama ay napatunayang hindi nagtagumpay. Nang matukoy ang ibang bahagi ng bukid, Pinayuhan ni Francesco ang kanyang ama na maghukay doon sa partikular na lugar at ginawa ito ng ama at hindi nagtagal ay nakadiskubre ng tubig ayon sa isang babae na sinipi sa aklat ni Bernard Ruffin na Padre Pio, The True Story. Nang maglaon sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang mga panghuhulang kapangyarihang iyon ay muling nakita. Sa takot na malapit na ang pambobomba sa siyudad ng Genoa, tinanong ng isang residente doon si Padre Pio kung ligtas ang kanyang bahay. Kinumpirma ng praile na talagang bobombahin ang lungsod. Ngunit walang dapat ikatakot ang lalaki. Bagaman ang lungsod ay binomba ng kalaunan hanggang sa nagkadurog-durog sa bato, ang bahay ng lalaki ay ang tanging natirang nakatayo sa isang lugar kung saan ang kapaligiran at ang mga lupa ay nagkawasak-wasak. Sa kasamaang palad, naging totoo rin ang hula ni Padre Pio tungkol kay Jim Connolly. Bagamat naninirahan sa Inglaterra sa panahon ng nakabinbing trahedya, madalas siyang bumalik sa Irlanda upang maglaro ng football. Isa sa mga pagbisitang ito, dumating ang kasawian. Sa edad na 33, siya ay nasangkot sa isang aksidente ng sasakyan at bagaman sa una ay walang malay at inilagay sa life support, siya ay namatay sa kalaunan. Ang petsa at oras ng kanyang kamatayan ay hindi pangkaraniwan. Medyo ilang linggo siyang walang malay at kalaunan ay namatay siya sa edad na 33, sabi ni Patricia, ang asawa ni Jim, na nagtatrabaho sa Inglaterra at nagpabalik-balik upang bisitahin siya sa ospital. Inyong matatandaan na nanirahan sila sa Inglaterra at naganap ang sakuna sa Irlanda, kung saan na-ospital si Jim. Namatay siya sa mismong araw na namatay si Padre Pio at kasabay nito, noong ika-23 ng Setyembre sa madaling araw, kasama niya ang kanyang ina. Ito ay isang seryosong bagay, katakataka at lubhang kakaiba. Makalipas ang maraming taon, noong 1997, 1997, naglakbay si Patricia muli sa San Giovanni Rotondo na nagbalik tanaw sa mga lumang alaala-ala at tila tinuldukan ng mga di nasagot na katanungan ng nakalipas. Kung nabuhay sana si Jim, ang mag-asawa ay 25 taon na sanang kasal sa panahong iyon.
Isang aspeto na naman ng banal na buhay ni Padre Pio ang inyong nagisnan ngayong araw. Ang kakayahan at regalo niya na magpropesiya o hulaan ang hinaharap. Sa buong buhay niya, nagbahagi siya ng maraming hula at babala na sumasaklaw sa malawak na hanay ng mga paksa, mula sa mga natural na sakuna hanggang sa mga pangdaigdigang kaguluhan. Iniuugnay ng maraming mananampalataya ang katuparan ng mga hulang ito sa banal na koneksyon at espiritual na pangunawa ni Padre Pio, na tinitingnan ang mga ito bilang mga tanda ng kanyang kabanalan at pagiging malapit sa Diyos. Ang mga propesiya na ito ay bahagi ng espiritual na pamana na iniwan ni Padre Pio, na iginagalang bilang isang santo ng simbahang Katoliko. Ang kanyang kakayahang mahulaan ang mga kaganapan sa hinaharap na may kapansin-pansing katumpakan ay nag-iwan ng pangmatagalang epekto sa mga mananampalataya at patuloy na isang paksa ng pag-aaral at pagmumuni-muni. At bago po tayo magwakas, inaanyayahan ko po kayong mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito kung ito inyong naibigan. At para sa mga bagong tagapanood, huwag po kayong mag-atubiling mag-subscribe na rin po sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At kung nais nyo kaming suportahan, magagawa po ninyo sa pamamagitan ng paglahok sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan ang mga miyembro po ay nagbibigay ng kanilang abuloy o donasyon buwan-buwan. Mapapakinabangan din po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon at ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At bukod dito, mapapadalan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa inyong buwanang abuloy o donasyon. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming BDO account o maaari rin po sa pamamagitan GCash via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash number kung ito ay mas mainam para sa inyo at ito po ay nasa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. At kung meron kayong katanungan, maaari din po kayong mag-email sa amin sa angtinignipadrepio@gmail.com. Angtinignipadrepio@gmail.com.
At tumantong na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At siyempre, hindi ko po makakalimutang pasalamatan ang mga tapat na mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang ating Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.